Summit climbing sa Bulkang Mayon kan nagkapirang mountaineers mahigot na pigkukondenar kan mga otoridad sa probinsya nin Albay. Mga nagsakat sa Mayon pigahanap na kan mga otoridad para masunadan nin maninigong kaso. Tutukan yan sa report ni Chris Novello.
Nag-ani nin manlain-lain na negatibong reaksyon sa netizens ang viral video kan pagsakat kan grupo kan sarong vlogger sa summit kan Bulkang Mayon sa Albay. Kasabay kaini, mahigot man na pigkondenar kan gobyerno probinsyal ang iligal na aktibidad kan grupo. Sa ngunyan kaya mahigot na pigpapangalad ang summit climbing sa Mayon, urog na ta nagtitinir pa ini sa Alert Level 1. Ang ginibo kan grupo ang pagbalgar man sa Provincial Ordinance Number 2016-23 na igwang penalidad na 5,000 pesos.
Kaya lang, this is a violation sa pagpasok nila sa prohibited zone kasi alert level 1 pa tayo sa Mayon. Ang impact na ginawa nila dyan, insulto yan sa probinsya. Kaya pag ininsulto ang probinsya, insulto lahat ng Albayanos ang sa ginawa nila. But yung ginawa nila, na alam nilang bawal at pumasok pa rin sila.
Tinawan doon man kan gobyerno probinsyal sa paagi kan Provincial Tourism Office na mayo sindang ipinapaluwas na permit o clearance na nagtutugot sa adventure activities kan grupo. Sa ngunyan, inaaram pa kan mga otoridad kung saing parte kan probinsya nag-agi ang grupo para makasakat sa bulkan. Pighanap naman ngunyan ang mga taong imbuelto sa nasambitan ng iligal na aktibidad.
Makuha mi lang ang ngaran, pwede mi siya ma-red tag po sa NBI. Para po, kung halimbawa magkuha man ki clearance yan, di siya makakakuha po ki NBI clearance.
Kaibanan man sa pig-imbestigaran kan mga otoridad ang posibleng mga local guides na kaibanan na nagtabang sa nasambitan ng grupo nganing maabot ang summit kan Mayon.
At kung may mga tour guide pa doon na mga mountaineers na tumulong din ng mga local, sana po makuha rin namin yung mga detalye para wag na po pamarisan. So I'm also asking the help of every agency concerned also para tulungan kami para mas managot po itong mga tao to.
Nagpatanid man ang PNP Bicol sa publiko na magsunod sa protocols urog na ngunyan na igwa pa man giraray na huma an Bulkan Mayon. Nanindugan man ang kapulisan na dai sinda maduwa-duwang magsunod nin kaso sa siisay man na mabalgar sa pigpapasunod na kasugoan.
We will not condone yung mga violation na ganyan, sir. If there is ordinance violated, of course, we will file a case po, sir.
Padagos man na pigpubarbaran kan GMA Regional TV Balitang Bicolandia, nakuha na ning pahayag ang nagpost na vlogger, alagad sa ngunyan dai pa ini napapaonra ning entrevista. Ini si Chris Novello, Balitang Bicolandia.